Magandang umaga, hapon at gabi. Ipapakita ko po sa inyo paano makikita ang iyong lote na nasa titulo sa Google Map. Mga kakailanganin, una, internet browser, ikalawa, Excel, ikatlo, kopya ng titulo. Simulan na natin. Sa iyong internet browser search engine, hanapin ang lotplotter. Tingnan sa iyong titulo kung ano ang probinsya, bayan at tie point. Alamin din kung ano ang tie line, mga bearing at mga distances. E-encode sa Excel ayon sa format na sample ng lotplotter. Pag na-encode na ang lahat, e-save as ang iyong Excel file sa gusto mong file name at palitan ang file type sa C S V, delimited. E-save ito sa gusto mong folder or location na mababalikan mo mamaya. E-click ang Choose File sa file plotter at hanapin ang C S V file na na-save mo. E-click ang Upload File sa lotplotter at pindutin ang Done. E-click ang icon na bilog sa itaas at kanang bahagi para lumabas ang base map. Sa may arrow, piliin ang Google Map at makikita mo kung saan ang lote na nasa title. Kung ito'y nakatulong sa iyo, ay mangyari po lamang na e-click ang subscribe button at e-click din ang notification bell para makita mo pa ang ganitong mga video. Maraming salamat.